Hi guys, good afternoon. Welcome back na naman guys sa ating YouTube channel, Isarog Man. At uh, andito tayo guys sa may Recto, sa may Isetann Mall. Yan, ito po yung sitwasyon guys dito sa may Isetann Mall, sa may Recto. At kung mapapansin naman ninyo guys, ay tulad sa unang mga vlog natin, ay napakaayos na guys at napakalinis na ang Maynila. At ito yung paligid guys dito sa may harapan ng Isetann Mall sa may Recto. Yan guys, dito tayo guys sa may ilalim ng uh, istasyon ng uh, L R T. Ayan, sa may harap mismo ng Isetann Mall. Uh, yan po yung kaayo-, kaayusan guys dito sa Maynila. Wala gaanong traffic at uh, hindi gaanong uh, bolbol ang traffic dito dahil sa lumawak na po ang paligid at nawala yung mga nagtitindang mga vendor dito sa tabi ng mga kalsada. Kaya tingnan nyo naman guys, yung daloy ng traffic, daloy ng mga sasakyan ay napakaalwan mga kaisarog. At may kaunting nababa dito sa may Isetann Mall, maya-maya ay aalis naman. Yan, dito po yan guys sa Isetann Mall sa may Recto. Yan, ito po yung pinaka main entrance ng uh, Isetann Mall guys.
Uh, yan po guys, at uh, medyo umaambon-ambon mga kaisarog dahil may masamang panahon tayo guys. Uh, ito po yung kaayusan guys dito sa may harapan ng Isetann Mall sa may Recto. At ito naman yung lugar guys dito sa may uh, Quiapo. Yung kabilang yan ay Santa Cruz, Maynila mga kaisarogman. Ayan, maganda po yung pan guys, hindi matraffic dito. At uh, dito lang naghihintuan dahil uh, may stoplight. Pero pag dating dito guys ay napakaalwan guys ng uh, daloy ng mga sasakyan. Ayan, ito po yung mga kaayusan guys at napakaganda na rito guys sa uh, Maynila. Yan, ito po yung kahabaan guys ay Recto. Yan. Para sa mga viewers natin na nagtatanong, ang kahabaan pong ito ay Recto. Ayan guys, ito po yung mga magandang tanawin dito guys. Yan. At uh, ipapakita po natin guys yung ito naman lugar guys, uh, Isetann, yung bandang unahan sa may simbahan Carriedo. At ito naman ay nailalim dito sa may pagkagaling ng Lawton pa ganon ay nailalim sila guys. Mga tagusan na yan guys papuntang Divisoria. Yan, Pier, yung paganon.
Uh, ito po yung mga kaayusan guys dito sa Maynila na binago ni Mayor Isko Moreno. Wala ka na gaano makikita mga nagkalat ng mga bindor sa gilid ng kalsada. Kaya napakaganda na guys maglakad-lakad dito sa Maynila. Laking bagay talaga guys na nakabalik ulit si Mayor Isko Moreno dito sa Maynila dahil uh, nanumbalik guys ang sigla ng Maynila at kalinisan. Iba talaga kapag yung mga nakaupo guys ay uh, uh, may malasakit sa bayan. Kaya nakikita naman guys dito sa Maynila yung kaayusan, kalinisan. At kapag pumunta ka dito guys ay mararamdaman mo ang uh, mga pinagbago. Dati-rati guys, banda rito ay yung traffic nagkakabulbol. Dahil may mga nagtitinda sa tabi ng kalsada. Yan ang sanhi guys ng uh, nagkakabulbol yung mga traffic. Pero ngayon winalis yung mga nagtitinda dito sa uh, bangkita. Tapos sa gilid ng kalsada. Kaya lumuwag guys ang daloy ng mga sasakyan. Wala na gaanong uh, traffic na mararanasan tayo guys dito sa Maynila. Oh, kung mapapansin yung mga kaisarugman, mabibilis yung mga takbo ng mga sasakyan. Walang mga traffic-traffic.
At uh, shoutout sa mga viewers natin guys dito sa Maynila. Yung hindi pa nakakakilala guys kay Isarog Man, favor naman, paki-like and subscribe at uh, paki-click na rin ang notification bell para lagi kayo guys updated sa mga ina-upload natin na video. Okay, hanggang sa muli mga kaisarog. Hanggang dito na lang ang ating vlog at uuwi muna tayo guys. Dahil medyo masama ang panahon, baka abutin tayo ng malakas na ulan dahil may masamang panahon na parating. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. At thank you so much for watching mga kaisarog. Hanggang sa muli na vlog natin guys, tayo ay magkita-kita. Bye-bye, I love you all.